Bing Reyes po, inyong lingkod at kaibigan. Reaction Blogging. Kaya ba natin tanggapin kung may magsasabi sa atin ng ating kamalian, ng ating kakulangan? Narinig niyo na yung kataga, bawal ang pikon. <laughs> Talo ang pikon. Minsan kasi, meron tayong ginagawa. Akala natin tama lahat. Lalo na kung sobrang bilib natin sa ating sarili. Tapos, may lalapit sa iyo. Uy, Pards, mali yan. Agad-agad mapipikon. Agad-agad magagalit. Bakit perfect ba tayo? Hindi. Kung may lalapit sa atin, magsasabi ng may nagawa tayong mali, may ginawa tayong hindi tama, hinto ka muna. Huwag, huwag agad-agad magalit. Makinig muna, pakinggan. Pag napakinggan mo na, mag-isip, totoo ba yun? Nang nag-, nakagawa ko ganun? Totoo bang may pagkukulang ako? Baka naman marites lang siya, sinisiraan ako. Mag-isip, suriin. Kung tayo ba ay totoong nagkamali? Kung tayo ba ay totoong nagkulang? At kung totoo tayo nagkamali, totoo tayo nagkulang, kailangan tanggapin. Kapag hindi natin matanggap ang totoo, totoo tayo nagkulang, <laughs> ano tawag doon? Immature. Bumalik po tayo sa pagbata. Ayaw natin mapagsabihan. Ayaw natin may pagkakamali. Eh meron tayong pagkakamali dahil tao tayo. Any, anytime, pwede tayong magkamali. Anytime, pwede tayong may masabing hindi maganda. Anytime, pwede magkaroon tayo ng maling isip, maling akala, maling hinala. Kaya, maging bukas. Be mature enough to open to, ang tawag doon, constructive criticism. Constructive, nakakaayos nga pagsaway. Ang, ang layunin, para matulungan tayo, hindi para mapasama. Halimbawa, gumawa ko, gumagawa ko ng batas, sinisweldoan ako para gumawa ng batas at wala akong nagawang batas. Anong tawag doon? May pagkukulang ako. Pag may nagsabing, ano nagawa mo batas? Wala kang nagawang batas. Zero. Tumatanggap ka ng sweldo. Wala. Tanggapin mo yun. Huwag magalit. Dahil ikaw ang tinutulungan.
Araw-araw pumapasok, araw-araw may baon, araw-araw gastos. May napasaran ka ba naman? Huwag ka magalit. Isipin mo, totoo ba? Hindi ako nag-aaral? Wala akong napasaran? Kung totoo, magsikap ka. Ipakita mo na hindi mo sinasayang yung pangtustos sa iyong pag-aaral. Be mature enough. Be open to constructive criticism. Grow up! Matatanda na tayo. Hindi na tayo mga bata. At dumadaan, tumatakbo ang panahon. Huwag sayangin. Gumagastos tayo. Huwag sayangin. Baka kasi, kung kailan wala ng lahat, kung kailan wala ng pagkakataon, saka pa lang natin natatanggap na meron tayong pagkakamali, huli na. Marami na tayong nasaktan. Marami na tayong nagiba. Pumatol ka sa may asawa. O may asawa ka, pumatol ka sa iba. Isip-isip ka. Ba't mo nagawa? Kung kailangan mong umatras, kailangan mong sabihin, mas mahal ko asawa ko, mas mahal ko pamilya ko, sorry, hindi ito tama. Gawin mo. Wala. Huwag mo nang isipin kung magpapakamatay siya. Mali. Hindi pwedeng dagdagan mo ng isang problema. Hindi problema ang solusyon. Kahusayan ng buhay. Maging matatag. May pagkakamali ka, tanggapin mo. At huwag mo nang dagdagan pa ng problema. Kaya, kung may magsasabi sa atin, Pards, mali yata itong ginagawa mo. Mag-isip, maging bukas. Be open to constructive criticism. Pagdating ng panahon nga hindi ka napikon, pagdating ng panahon nga kaya mo nang tumanggap, ang tawag doon, maturity. At kung kaya mo nang tumanggap ng constructive criticism, hindi ka na masama. Kaya mo nang maging mabuti. Kaya na, kaya mo nang humarap sa Diyos. Panginoon, patawarin mo ako. Nagkamali po ako. Guess? Guess na guess? Maliwanag naman. Yun po. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.